12 kahulugan ng ginto sa panaginip. Una, nakakita ka ng ginto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagmamahal, kahabaan ng buhay, kayamanan, karangyaan, lubos na kaligayahan, natatagong katangian at kaalaman. Pangalawa, namumulot ka ng ginto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ang iyong layunin ay makakamit at sa wakas ay magiging ligtas ka sa pananalapi. Pangatlo, binigyan ka ng ginto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na ang isang tao ay pahalagahan ka at gagantimpalaan ka ng naaayon. Pang-apat, niregaluhan ka ng ginto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagmamahal at kahalagahan sa iyo ng taong minamahal. Panglima, napapalibutan ka ng maraming ginto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may paparating na biyaya sa iyo. Ito rin ay nagpapahiwatig na magkakaroon ka ng malaking kita mula sa iyong negosyo. Pang-anim, ginto sa loob ng minahan sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na sa lalong madaling panahon magkakaroon ka ng mahusay na tagumpay sa pananalapi. Pangpito, ginto sa loob ng bahay sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na sa totoong buhay ay mananalo ka sa pagsusugal at pagbutihin mo rin ang iyong budget. Pangwalo, bumili ka ng ginto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagbubukas ng mga pintuan ng kabuhayan at mga pagpapala. Ito rin ay nagpapahiwatig ng kaligayahan at pagdiriwang. Pangsyam, itinapon mo ang ginto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na dapat mong simulan ang pag-save ng pera. Pangsampo, ninakaw ang ginto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may mga taong nais mang-agaw o manlamang sa iyo. Pang-11, ang paghahanap ng ginto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng sapat na kabuhayan at kagalakan. Pang-12, nagbibinta ka ng ginto sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na nababawasan ang pagpapahalaga mo sa iyong sarili na feeling mo ay puro na lamang negatibo ang nangyayari o nagagawa mo kaya maging ikaw ay bumababa ang kumpiyansa sa sarili. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.